Good morning mga kaswerte! Nandito na naman po ako upang magbigay sa inyo ng panibagong pampaswerte tip. But before anything else, I would like to request na ako po ay inyong i-follow sa aking Facebook account. So ito po ang aking Facebook account. Mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube account. That's Angel Card eighty-eight. At sa mga gustong umorder ng ating mga pampaswerte bracelets, all you need to do is message me on my Facebook account. Yung link po mismo nandito sa aking bio, dito sa TikTok. Again, yung mga ituturo ko sa inyo ngayon ay pwedeng gawin anytime. Pero ako ay preferred Friday, this Friday at eight oh eight p m Kakailanganin lang po natin ay ang mga sumusunod. Pentel pen or pen. Ang kulay po talaga ay kulay green. So sa mga supporters ko dyan, sa mga followers ko po, bumili na po kayo ng kulay green kasi marami po tayong gagawin na involved po ang kulay green na pen.
By the way, make sure na matapos nyo po itong video na ito at mag-comment po kayo ng abundance sa comment section dahil ako po ay mag-gather o magko-collate po ng mga names na aking i-mention sa aking pampaswerte ritual mamaya.
Siya nga po pala, bago tayo gumawa ng mga pampaswerte, always remember na kinakailangan po natin i-cleanse yung ating mga palm para mawala po yung mga negative energies or negative unwanted energies po sa atin. This can also help us para rin po mawala rin or ma-rub off yung negative energies na na-absorb natin around us. So all you need to do is get yung rock salt, maglagay po kayo sa palm, and make sure doon na lang po tayo sa harapan ng lababo habang ginagawa ito. So maglagay po tayo sa palm, and then i-rub po natin ito. Mga ten to fifteen seconds. Huwag po masyadong i-rub ha. Ganyan lang. Okay? Then after that, tayo po ay kumuha ng turmeric. Okay? Ito optional na po ito ha, pero ako ginagawa ko ito. So, yung turmeric, kayo po ay maglalagay sa palm. Then, ito po ay inyong irarub din. Okay?
Then after that, tsaka nyo po i-rinse. So recap, maglagay po ng asin, rock salt po sa ating palm. Then i-rub po ito for ten to fifteen seconds. Then rinse po. Then after that, tsaka po tayo maglalagay ng turmeric sa ating palm. Then ira-rub din po. Then after a few seconds, ito po i-rinse na po natin with water. And then pat dry. Isa pa po sa ginagawa ko, yung ginagamit kong panulat, akin po itong nilalagyan ng laurel. So ako po yung naglalagay ng eight pieces ng laurel sa isang sealed na container or plastic Ziploc. And I will let it stay for an hour or two bago gumawa po ng mga pampaswerte gamit itong mga pens na ito. So ilang pieces ng ano ng laurel, baka may tatanong dyan. eight pieces ng laurel ang nilalagay ko. So again, recap tayo. Mag-cleanse muna ng kamay para matanggal ang mga negative energies na kumapit sa atin. Maglagay ng rock salt, rub ito for ten to fifteen seconds, then rinse po. Then after that, turmeric, maglagay sa palm, then rub it ten to fifteen seconds, then rinse. Sa panulat or sa pen na gagamitin, or pentel pen na gagamitin na green, ito po ay lalagyan ng walong laurel. At doon, eh, doon ilalagay ang ating mga pens or panulat na gagamitin para sa ating ritual. Guys, don't forget to share this to your friends. It's very important na nag-share po kayo ng mga ganitong klaseng bagay dun sa ating mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Dahil ako po ay nagsimula sa pag-share po ng mga ganito. At sabi nga nila, di ba, sharing is caring. So magsimula na po tayo. So sa ating left, kaliwa po ah, nakita niyo po may bakas pa ng turmeric. So again, yung turmeric po, optional yan. Kung wala kayong turmeric, it's okay. Pero ako, yun po yung kasing pinapractice ko. Yun din po yung aking sinishare sa inyo. So sa ating left palm, tayo po ay maglalagay ng numerong three, eight, nine. Okay? That's three eight nine. So that's three eight nine. And then after, maglalagay po tayo ng fehu rune. Dito naman po sa bahaging ito. Okay? So three eight nine at fehu na rune. Always remember na pag gumagawa po tayo ng mga pampaswerte, tayo po ay naniniwala sa proseso. Because if not, huwag na lang po natin gawin, sayang lang po yung panahon. So after drawing these numbers and rune, i-close po natin yung ating palm. And we will close our eyes, imagining na nangyayari na po yung mga gusto natin mangyari. Ito pong tinuro ko po sa inyo ay pwede po sa negosyo, pwede po sa mga naghahanap ng trabaho, sa promotion, at any po na gusto nyo pong i-manifest when it comes to money and success. At sa business na rin. So again, don't forget to follow me on my Facebook account dahil doon po mismo sa Facebook account makita nyo po ang iba't ibang testimonies ng mga taong sinwerte na sa ating pampaswerte bracelets at sa ating mga pampaswerte rituals. At i-share nyo na rin po ito sa inyong mga kaibigan at kamag-anak na gusto nyo pong swertehin. So again, this is Angel Card saying love and light to all, and let's stay positive.